Ayun oh, ang ganda ng palay dito. Oh, maganda ang panahon ngayon, umaga. Dito muna ako namasyal sa may palayan. Ano to, labas na ng poblasyon to. Poblasyon Manukan sa labas to. Medyo siguro mga ano to, two kilometers magmula sa poblasyon. Ay, kita na yung bundok oh. Yung bundok papunta ata yan doon sa yung cave. Ano bang cave yun? Ito yung highway oh. Oh. Lapad ng mga highway dito. Tingnan nyo oh. Four lanes. Madalang ang traffic. Kaya dito sa Del Norte o kahit sa Min, kahit sa parte ng Mindanao, basta dito sa Mindanao, halos walang traffic ang mga highway dito. Ang lalapad ng kalye. Four lanes. Ito naman yung isang beachfront property. Sa tapat lang to ng palayan. Ayan oh. Tignan niyan. Oh, dagat na yan. Yung flat na area, dating palayan din yan tingin ko kasi flat yan tapos walang puno. Siguro hindi na ginagamit ng may-ari, hindi na siya nagpasaka dyan, kaya ganun nang nangyari dyan. Ito kasama ko itong dalawang kolokoy na to. Kanina pa, ano to, gusto makawala. Ito pa isang parte ng ano, paglagpas ng malaking bahay. Ito yung bahay sa kanan, no. Baka ang kwan lang dito kasi katagalan nito, itong palayan na to, baka maging ano to, residential area, tayuan na. Marami kasi sa probinsya yung mga nag, ano, ng mga palayan. Nawawala na yung mga magsasaka, yung mga matatanda na, yung mga sinauna, mga farmer. Yung mga naging anak nila ayaw na magsaka, pupunta ng Maynila. Yan ang problema dyan. Ito na yung kwan, yung pagkagaling ko doon sa palayan, nadaanan ko itong tulay na to. Two years ago, two lanes lang ang tulay na to. Yan yung espalto sa gitna, yan ang original na tulay. Ayan, medyo maulap pa nga. Pero umaaraw naman eh. Na-widen ang tong tulay na to. Ayan oh. Yan, tingnan nyo. Yan ang widening niya. Ito dinadaanan ng tricycle oh. Kabilaan niya, one lane, one lane. Dating two lanes ang tulay eh. Ngayon naging four lanes na. Ayun ang one ang tulay. Yan, silipin natin dito sa tulay. Ano meron dito? Ganda mga ilog dito. Tingnan, yan oh. Tingnan yung ilog dito. Ang linaw ng tubig oh. Walang basura. Oh. Pero walang isda. Pero merong area ng mga ilog dito na may isda eh. Pero dito sa tulay wala. Hindi mag-aano ang isda dito malapit sa tulay kasi uh, maraming tao. Tas daanan ng sasakyan, maingay, nabubulabog yan. Siguro banda dyan, dyan. Medyo malayo-layo sa tulay. Itong ilog na to galing sa ano yan, sa bukid, bandang taas.
Ito naman yung kabila. Oh, di-, dito merong river dike. Ayan, ganda pag may river dike. Yan na yung exit ng, ano yung ri-, river exit papuntang dagat na yan. Diyan lalabas lahat ng tubig dito sa ilog. Linis ng tubig, oh. Oh. Pero tingin ko dapat itong sa tulay, i-dredge nila. Eh, no, mababaw na. Natatambakan ng mga lupa. Ganda ng ko, no? Ng highway. Tingnan nyo. Oh. Ang kwan lang dito, ang napansin ko, yung gitna, yung original na pavement na gitna ng tulay, hindi pa nila pinalitan. Hindi ginalaw ito, tingnan niyan. Ito may espalto. Pero ang ilalim niya, konkreto. Kasi kadalasan yung mga highway, konkreto yan, tapos papatungan ng espalto para ang takbo ng sasakyan, smooth. Ayun, rural. Bilis, oh. Galing siguro ano yan, Siocon, Ipil, o Sindangan. Ayan, ang papuntang Dipolog. Ayun, may drain pa dito sa may kwan. Napunta natin tong gilid. O, yun ang kwan dito. Walang railings pa. Sa kabila, ganun din, wala pang railings. Yan ang mga napansin ko sa mga tulay na ginawa dito, yung nag-widening. Walang railings. Pero dapat kasi ang tulay may railings yan eh. Just in case magkaroon ng aksidente, kung bubulusok yung sasakyan, hindi dediretso dito. Ayan, oh, tingnan nyo to. Malalim eh. Oh, pag walang railings yan, dito ko na aksidente banda sa tulay, ah, diretso ko dyan sa ilog. Importante na may railings ang tulay. Pero maganda na, maganda na ang tulay sana eh. Oh. Railings na lang kulang. Pero kahit yung ibang sa ibang lugar wala ding railings.